Alam mo ba?
Noong unang panahon pa lamang, natuklasan at ginagamit na ng mga sinaunang tao sa Central America ang sili. Katunayan, sa naging ekspedisyon ni Ferdinand Magellan, layon niyang hanapin ang Moluccas Island o mas kilala sa tawag na Spice Island. Tinatayang 6,000 taon na ang nakaraan mula nang unang gumamit ng chili peppers. Sa pagsusuri ng mga archaeologist, nadiskubre nila na gumagamit na ang mga Aztec, Mayans at Olmec sa Central America ng chili peppers bilang pampalasa at pampreserba ng mga pagkain. Ginagamit ito hindi lamang bilang sangkap sa pagkain, kundi parte na rin ng mga ritual at mga seremonya. Dito rin nagsimulang maging parte ang sili ng iba't ibang lutuin sa buong mundo tulad ng curry sa India, sambal sa Indonesia at kimchi sa Korea. Mula sa isang munting pampalasa, lumaki ang kahalagahan ng maanghang na pagkain sa kultura at kalusugan. Pero, alam niyo ba na ang pagkain ng sili ay may maraming benepisyo sa ating katawan? Maaari itong tumulong sa pagpapabilis ng metabolismo, pagpapababa ng blood pressure at pagpapalakas ng immune system. Ito rin ay nagpapasaya sa ilan, kaya naman comfort food ng ilan ang pagkain ng mga maanghang. Ito'y dahil ang capsaicin o ang chemical compound na nagbibigay anghang sa sili ay nakakapagpalabas ng endorphins o happy hormones. Kaya naman mahalaga rin itong produkto sa ating bansa. Sa ating bansa, sikat na pampaanghang sa mga pagkain ang siling labuyo na kung minsan ay nagmamahal ang presyo nito na kung minsan ay umaabot ang presyo nito mula 500 hanggang 1,000 pesos. Kadalasan itong inihahalo sa iba't ibang putahe tulad ng Bicol Express, laing hanggang sa mga sawsawan. Kaya naman, ang Department of Agriculture ay patuloy na naglulunsad ng mga programa para mapalago ang produksyon ng sili sa ating bansa. Kasama na rito ang pagbibigay ng libreng binhi, teknikal na suporta at pagpapalawak ng organikong pagsasaka. May mga kooperatiba rin na itinatayo para sa mga magsasaka ng sili para masigurong abot kaya ang presyo sa merkado. Kaya naman ngayong araw, January 16, ipinagdiriwang natin ang International Hot and Spicy Food Day. Ito ay isang pagkakataon para pangalagaan ang kasaysayan at kultura ng pagkain ng maanghang sa ating bansa. Ngayon, alam mo na!